Ito ang isa sa pinakamahal na pagkain sa buong mundo. Ang bamboo fungus. Ang isang piraso nito ay nagkakahalaga ng tatlong libong dolyar. At kahit ang mga pangulo at si Elon Musk ay kailangang magpareserba limang taon bago ito makuha dahil sa sobrang taas ng demand. Ang bamboo fungus ay isang parasitic fungus na tumutubo sa tuyong ugat ng kawayan. Nangangailangan ito ng specific na kondisyon para tumubo, kaya napakababa ng ani nito. Ang pinakamahalagang aspeto ay ang maikling life cycle nito na tumatagal lamang ng isa o dalawang oras, kaya dapat ito anihin bago ito masira. Ang pag-ani ng bamboo fungus ay nangangailangan ng matinding kasanayan at pasensya, dahil kahit kaunting pagkakamali ay maaaring masira ito at hindi na makakain. Upang maiwasan ang pagkabulok nito, pinapatuyo ito ng mga Tsino. Sa proseso ng pagpapatuyo, naglalabas ang bamboo fungus ng mataas na dami ng free amino acids at iba pang umami compounds. Kapag idinagdag sa mga sopas, isang piraso ng bamboo fungus ang kayang magpasarap ng lasa ng sopas ng daang beses, kaya't gustong-gusto ito ng mga Michelin chefs. Sobrang in-demand ito sa high-end na merkado. Sa China, ang bamboo fungus ay itinuturing na simbolo ng karangyaan. Ang natural na aroma nito ay may banayad na halimuyak ng halaman. Bagamat may mild na lasa, mahusay itong sumisipsip ng lasa ng sabaw at pampalasa. Kapag niluto, ito ay may kakaibang elasticity, makinis na texture at bahagyang lutong. Gusto mo bang tikman ito?